Mga kabikir, magluto tayo ng banana cake sa kawali. Parang oven din ang luto mga kabikir. Simpleng recipe, madaling gawin lang. Napakadali lang ang paraan mga kabikir. Panoorin yung video, pagkatapos nyo manood mga kabikir, pwede na kayong gumawa. Napakadali lang. Ito yung mga ingredients. 3 pirasong saging, hinog. Durugin lang mga kabikir. Pag nadurog na, ilagay natin ang ating 1 1/2 cup brown sugar, isang pirasong itlog, 1/4 cup oil, 1 1/3 cup water. Haluin lang mga kabikir. Pagkatapos lagay natin 1/2 teaspoon vanilla, 1 3/4 cup bread flour, 1 cup third class flour, 1 1/2 tablespoon baking powder, 1/2 teaspoon baking soda. Haluin lang natin mga kabikir. Maglagay tayo ng yellow food coloring, optional. Pwede maglagay, pwede rin hindi. Swaluin hanggang wala nang mamuong harina. Pagkatapos lagay natin sa ating lagayan. Ito ang sukat ng ating hulmahan mga kabikir. So pagkatapos, painitin na natin ang buhangin sa kawali. Saka isa lang. Katamtamang apoy, isang oras to mga kabikir na luto. Insaktong isang oras naluto ang ating banana cake. Maintain lang ang apoy mga kabikir ha. Kapag nakita nyo na humina ang apoy, dagdagan nyo mga kabikir. Kapag nakita nyo rin na lumakas ang apoy, bawasan nyo rin. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating banana cake sa kawali. Parang oven din ang luto nito mga kabikir. At timing lang talaga sa apoy mga kabikir, kailangan maintain ang apoy. Huwag malakas, huwag din masyadong mahina. Katamtaman lang mga kabikir. Palamigin bago natin i-slice. Ito na mga kabikir, malamig na. Hiniwa na natin. Subukan nyo itong gawin mga kabikir. Masarap na banana cake ito kahit simple lang ang recipe. Ito mga kabikir, oh. Parang oven talaga ang luto niya. Kaya kung wala kayong oven, hindi problema mga kabikir kung gusto niyo magluto ng banana cake. Lutuin natin sa kawali or sa kaldero. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simpleng banana cake na niluto natin sa kawali. Request ito mga kabikir ha. Sana magustuhan nyo ito, ma'am and sir, itong simpleng banana cake natin sa kawali. Mga kabikir, abangan nyo pa ang iba nating mga recipe, mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa negosyo, pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kawali, sa kaldero o sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood, sa pag-share sa ating mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.